Topic natin, mga pagkaing dadamihan at babawasan kapag kayo ay may almoranas. So ituturo natin ano yung mga pagkain. Unahin natin yung dadagdagan nyo. Siyempre, merong mga best foods na pwede natin kainin kapag tayo ay nagtitibi, constipated, at meron ng almoranas. At saka ito rin ang kakainin nyo para hindi kayo magkaroon ng almoranas. Tsaka alam nyo po, yung mga bata, problema din nila ang pagtitibi at baka magkaroon pa sila ng almoranas paglaki-laki nila. Number 1, damihan ho natin yung mga beans, yung mga legumes o yung mga butong gulay. Ang mga example nito, yung ating mga lentils, ito munggo. Damihan natin yung munggo, itong mga beans na pwede pong delata, pwede rin ho yung nabibiling sariwa at niluluto natin. Patani, bataw, sitaw, kasama po lahat yan. Damihan na rin natin yung mga nuts na kinakain natin pang merienda katulad ng mani, pili nuts, kasoy, at pag sinabing seeds, kasama na rin nuts and seeds, mga buto ng kalabasa. Masarap din naman kainin yan. So, damihan natin. Number 3, yung mga grains, whole grains o butil. So, kung kakain din lang tayo ng tinapay, gawin na nating wheat bread. Kung kakain tayo ng spaghetti, yung mga wheat spaghetti o wheat pasta. Yung crackers natin, gawin na rin natin wheat crackers. Tapos alam nyo ba, yung oatmeal, kailangan ho natin ng mainit-init na oatmeal lalo na sa umaga kasi nagpapaganda yon ng pagbilis ng ating bituka o sikmura o ng ating tiyan. So, mas gumagalaw, mas gagana. Di ba bagay na bagay sa almusal ang oatmeal? Pagdating sa gulay, gusto natin iba't ibang klaseng gulay. At pag sinabing gulay, gusto natin 3 tasang gulay. Yung iba kasi sasabihin, ay kumain naman ako ng gulay. Pero ang konti-konti pala. So gusto natin kapag ginisa na yon, yung isang tasa. So kung kaya nyo, kain kayo ng isang tasa sa umaga, isang tasa sa tanghali, isang tasa sa gabi para makuha natin yung 3 tasang gulay. Gusto natin itong mga pechay, broccoli, repolyo, kangkong. Magaganda ho lahat yan. Yung mga berdeng gulay. Tsaka bakit natin gusto ng gulay? Eh kasi itong berdeng gulay na to may vitamin K na, vitamin B6. Bagay ho ito sa buntis. Dagdag na ho natin yung mga magnesium na taglay nito.
Pagdating naman dun sa mga root vegetable, isama na natin kainin yung ating mga kamote. Kamote, patatas, ube. Pero maganda niyan kung kaya natin na linisin na lamang yung balat at isama na nating ilaga at kainin. Kung pwede, isama na nating iluto kasi nandun po sa balat nito yung mga flavonoids at saka yung mga fibers nito. So, linisin na lamang mabuti. Kasama na ho dyan na yung mga kamatis natin, grapes. Pagdating naman sa prutas, gusto natin nakadalawang tasa tayo ng prutas sa buong maghapon. So, pwede tayong kumain ng prutas sa tanghali at saka sa gabi. So, bibigyan ko kayo ano yung katumbas ng isang tasang prutas. At napakaganda ho kung kayo ay constipated, nagtitibi o may hemorrhoids. Gusto natin lumambot ang inyong dumi. So, kain ho tayo ng prunes. Kung hindi ho tayo makakita ng buong prunes, pwede po ang prune juice. Marami hong nabibili nito sa supermarket at sa grocery. Mga half cup lang po. Dagdagan nyo ng 1/4 or half cup. Dagdagan nyo na lamang ng tubig. Masarap ho ito. Parang lasang grapes at magugustuhan din ng mga bata. So kung hirap yung mga anak ninyo dumumi, ito kailangan din iniinom kada gabi. Hindi naman yung one time lang, dun lang. Dun lang kayo iinom. I-try nyo rin po apple carrot. Yung apple carrot, maganda rin siyang inumin. Pangpalaki din ng ating dumi, tsaka pangpaganda din ng paglabas ng dumi. Yung hinalo-halo mga prutas, pwede rin po. Pag sinabi kasi natin 1 cup ang katumbas niyan, isang medyo maliit na apple or isang banana, isang lakatan dyan, o kaya isang dalandan. So yan po yung mga example o grapes. Mga pag malalaki, siguro mga 20 piraso lang. Pag maliit, mga 30 piraso, isang hiwa ng pakwan, ng melon, o ng pinya. So yan po yung mga katumbas na 1 cup. So iba-ibahin nyo po kasi gusto rin naman natin iba't ibang klase ng gulay at saka prutas. Idagdag na natin yung mga berdeng dahon ng gulay. Maganda rin ho yung mga kalabasa, pakwan, pipino, celery, bell peppers, kasama ho lahat yan. Dagdagan na ho natin ang tubig natin. Fluids, gusto natin 8 baso ng tubig sa buong 24 oras. So, ibig sabihin, dun sa waking hours nyo, dun kayo iinom ng inyong tubig. Pinakamaganda pa rin ang tubig. Pero sabi ko nga, pwede din yung mga fruit juice, yung mga apple carrot, watermelon, melon, pwede rin yan.
Dagdagan na rin natin yung mga vitamin C na may pulp na ating mga prutas. Ito ho ang mga common sa ating bansa, strawberry, rambutan. Alam niyo ho, ang mangga, high fiber din yan. Mga dalandan, suha, yung ating guavas, tapos papaya. Talagang ang papaya, di ba? Sabi nga, pangpadumi yan, yung mga siniguelas. So ito ho yung example. May vitamin C na tayo, may fiber pa tayo. Ano naman yung mga iiwasan ng mga taong nagtitibi o may hemorrhoids na? Siyempre, di ba, masakit na yung hemorrhoids mo. Bawasan natin yung mga may caffeine kasi yung caffeine, diuretic yan. So, mas mag-iihi ka. So, kukulangin ka ng fluid sa katawan. So, kapag ganon, mas hindi gagana yung iyong tiyan, tapos pa, mas titigas yung iyong dumi. So, pag iri ka ng iri, talagang lalabas o baka mamaga ang iyong almoranas. Alcohol, ganun din, diuretic. Kaya kung pwede, iwas-iwas muna sa mga alak din kasi diuretic din yan. Kung pwede, umiwas din tayo sa mga maaanghang. Siyempre may chemical, di ba? Pag sa bibig nga natin, masakit dun sa ating bibig. E di, ganun din sa ating puwitan kapag meron tayong hemorrhoids. So, ayaw nila ng mga maaanghang. So, bawas-bawas sa anghang. Yung mamantikang pagkain naman, nagpapabagal yan ng paggalaw ng ating bituka. Kaya, ayaw din natin ng mga sobrang mamantikang pagkain. Ganon din yung mga dairy products. Yung mga gatas, keso, yan ho, nagpapabagal din ng ating tiyan. Kaya sabi, medyo konti lang ang iinumin natin or kakainin natin pagdating dito sa mga keso at saka ng ating milk. Eh bakit nga ba tayo nagkakaroon ng hemorrhoids o almoranas? Una sa lahat, constipated. Talagang matigas ang ating dumi. So, ang mangyayari, pag nagtitibi tayo, iri tayo ng iri. O kaya naman kapag nagbuntis, medyo biglang tumaba tayo, o may problema sa tiyan katulad mga irritable bowel, o kaya naman yung kinakain natin, kulang sa fiber. So, yan yung dahilan. Ngayon, kapag iri tayo ng iri, mamamaga yung mga ugat doon sa ating puwitan. So, may mga ugat dyan, iri ng iri, mamamaga, dudugo, lalabas. Siyempre, madideform yung ugat eh. So, lalabas na siya. Makati ho ito at masakit. So, minsan sobrang kati ng ating puwitan o kaya masakit o kaya may nakakapa kayo. Yun po yung tinatawag na almorana. So, ayaw natin yung mga bata ay Magkaroon nito. So, bata pa lang, sikapin natin na maganda ang kanilang pagdumi. So, paano ba iiwasan magkaroon nito? Gusto natin pakainin ng fiber. So, napaliwanag ko na ano yung mga high fiber ng mga pagkain. Tapos, pero kung talagang nandyan na yung iyong almoranas, ano ba yung pwede mong gawin sa bahay? Eh, pwede kang umupo sa maligamgam na tubig, mga 3 inches. 3 inches yung taas, tapos iupo mo doon mga 15 minutes a day.
At sitz bath.
Tapos, pwede rin naman, kapag dudumi ka na, pwede kang gumamit ng KY jelly, nabibili ho yun sa mga drugstore, o kaya kahit coconut oil, pwede hong ipahid dun sa butas ng iyong puwitan para madulas yung paglabas ng inyong dumi. Ngayon, pag kayo ay magti-tissue, pwede niyong basa-basain at pumili kayo ng malambot na tissue kasi kapag napakatigas ng inyong tissue, ng inyong comfort room tissue, eh, magagasgas, napakasakit ho nun. Tapos, yung pagkain, nasabi na rin natin. Kung talaga masakit, pwede rin yung ice pack. Lagyan nyo dun sa inyong puwitan. Tapos, sinasabi nga natin, relax kayo pag kayo ay nasa banyo, huwag hong nagmamadali, hinga ng malalim. Tapos, yung stress, bawas din po yung stress. Bigyan ho natin din ng pare-parehong oras ng pagdumi kada araw para sanay na yung ating katawan ng pare-parehong oras. So, tanggalin po ang stress para hindi tayo mag-constipate o mag-TB. So, ito po yung mga bilin natin. Sana maibsan ang inyong almoranas. Salamat po.